Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Na ito eh. Ang tanong ng ating maraming mga senior citizens, magagamit ko pa rin ba yung aking physical ID mula sa OSCA?
Yes, that's a wonderful question, Miss Lorraine.
Uh-huh.
Siyempre, magagamit pa rin natin yung ating ID doon sa ating mga local government units.
Mhm.
Kasi unang-una, yung iba't ibang LGUs natin, may kanya-kanya silang benepisyo. No?
Aha, yes.
So, at yun ang nire-require nila, yung senior citizen ID na yung mga validation number or reference number nun, ang una nilang tinitignan para makakuha ng benefits sa ating mga LGUs. So, beside that, dun sa ating sa digital ID is kailangan pa rin, valid pa rin parehas ng ating IDs.
Okay. Okay. So, pwede pa rin nilang gamitin yung kanilang physical ID at yung kanilang mga digital ID sa pag-access ng kanilang mga benepisyo.
Yes.
Ito na nga yung sinasabi ko din, dugtungan ko na, saan pa nila maaaring gamitin ang kanilang digital senior citizens ID?
Ayun, so maliban dun sa ating mga establishments, syempre meron siya mga 20%, no, sa ating mga establishments.
Mhm.
Parehas din yun sa ating physical ID, magagamit din atin itong national ID.
Mhm.
Ito ay recognized, no, as a government valid ID.
Mhm.
So magagamit natin ito syempre doon sa mga public transportation, sa pagbili ng gamot and medical services, at sa ano pa bang additional benefits ayon sa batas.
Mhm. Yes.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!